May bawang ka ba sa kusina ngayon? Sigurado ako meron. Pero alam mo ba, baka ginagawa mo ang isa o dalawang simpleng mali na tuloy-tuloy na nag-aaksaya ng tunay na lakas ng bawang? Oo, akala natin healthy na tayo dahil kumakain ng bawang araw-araw. Pero kapag mali ang paraan ng pagluluto, pag-imbak o mismong pagkain nito, parang sayang lang. Sa halip na makatulong sa puso, immunity at kalusugan, nababawasan pa ang bisa. Kaya kung gusto mong siguraduhin na bawat piraso ng bawang ay kumikilos na parang natural na gamot sa katawan mo, huwag kang aalis. Mistake number 1. Overcooking garlic. May kasabihan ang mga chef, kapag sunog ang bawang, wala na itong silbi. At totoo ito lalo na pagdating sa kalusugan. Ang pinakaimportanteng compound sa bawang ay ang allicin. Siya ang dahilan kung bakit mabango ang bawang at higit sa lahat, siya rin ang nagbibigay ng halos lahat ng benepisyong kilala natin. Pagbaba ng blood pressure, pagpapalakas ng immune system, paglaban sa impeksyon, at pagkalma ng inflammation sa katawan. Pero may catch. Sobrang delikado ng allicin. Nabubuo lang siya kapag dinikdik, hiniwa, o chinop ang bawang, tapos pinahinga ng ilang minuto. Pero kapag ininit ng matagal at mataas ang apoy, mabilis itong nasisira. Sa temperatura na lampas 60 degrees Celsius o 140 Fahrenheit, halos naglalaho ang allicin bago pa ito maabsorb ng katawan mo. Ito ang madalas na pagkakamali sa kusina. Karaniwang inuuna ng tao ang bawang sa mantika, tapos hahayaang maluto habang naggigisa ng sibuyas, kamatis o karne. Kapag natapos ang luto, wala na halos natira sa medicinal power ng bawang. Ang naiwan lang ay pait at amoy sunog. Ano ang solusyon? Simple lang. Idagdag ang bawang sa dulo ng pagluluto, hindi sa umpisa. Ilagay ito sa huling 1 hanggang 2 minuto para hindi siya masunog. Gamitin ang mababa hanggang katamtamang init. Kapag nagsaute, sapat na ang 30 segundo hanggang 1 minuto, hanggang sa umamoy lang. Kumain ng raw garlic kung kaya mo sa salad dressings, yogurt dips, o marinades. Dito na ma-maximize ang allicin. Isipin mo ang bawang bilang natural na gamot. Kung susunugin mo siya, parang itinapon mo lang ang kapsula bago pa inumin. Pero kung aalagaan mo ang pagluluto, bawat clove ay magiging proteksyon para sa puso, immune system, at pangkalahatang kalusugan mo. Mistake number 2. Eating whole garlic cloves.
Para sa ilan, parang shortcut ang paglunok ng buong clove ng bawang. Walang tadtad, walang amoy sa kamay, at mabilis pa. Pero ang hindi alam ng karamihan, kapag ginawa mo ito, halos wala kang nakukuhang benepisyo mula sa bawang. Bakit? Dahil ang pinakaimportanteng healing compound ng bawang, ang allicin, ay hindi natural na nasa loob ng clove. Nabubuo lang ito kapag dinikdik, hiniwa, o nginunguya ang bawang. Kapag nasira ang laman, nagtatagpo ang dalawang enzymes, alliin at alliinase, at doon lang nagsisimula ang chemical reaction na lumilikha ng allicin. Ibig sabihin, kung nilunok mo ang clove ng buo, hindi nagkaroon ng pagkakataon na mabuo ang allicin. Para ka lang bumili ng bitamina pero hindi binuksan ang kapsula. Nandyan ang laman pero hindi mo natanggap. Bukod pa rito, maraming nakakaranas ng kabag, pananakit ng tiyan o hirap sa pagtunaw kapag nilulunok ng buo ang bawang dahil mahirap itong durugin ng sikmura. Ano ang dapat gawin? I-chop, crush o slice muna ang bawang bago kainin. Pahingahin ng 10 minuto pagkatapos hiwain para mabuo ng buo ang allicin. Kung hindi mo kaya ang anghang, ihalo ito sa pagkain, sa salad dressings na may suka o kalamansi, sa yogurt dips o sa tinadtad na gulay. Ang acidity at ibang sangkap ay nakakatulong para bumagay ang lasa nang hindi nawawala ang allicin. Isipin mo ito, ang bawang ay parang regalo na nakalock. Kapag nilunok mo ng buo, nakatago pa rin ang biyaya sa loob. Pero kapag binuksan mo ng tama, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas nito. Panlaban sa impeksyon, proteksyon sa puso, at suporta sa immune system mo. Mistake number 3, using pre-peeled garlic. Sa bilis ng buhay ngayon, madalas tayo maghanap ng madaling paraan. Kaya nga tempting ang mga pre-peeled na bawang, yung mga nakalagay sa mga plastic tub o vacuum-sealed bags. Tanggal na ang balat, ready na agad ilagay sa lutuin, di ba? Pero may mga downside ito na madalas natin hindi napapansin. Kapag pre-peeled ang bawang, nawawala ang proteksyon na ibinibigay ng balat. Ang balat ng bawang ay hindi lang pampalasa o dekorasyon. Ito ang natural na proteksyon laban sa hangin, moisture, at bakterya. Pag natanggal ito, nagiging vulnerable ang bawang. Dahil dito, mabilis itong nawawala ang lakas ng allicin at madaling makakaranas ng spoilage. Ang pre-peeled na bawang ay mabilis mag-oxidize at mawala ng potency, kaya't nawawala ang mga benepisyo nito. Nakita na rin sa mga pag-aaral na mas mabilis itong nasisira kumpara sa freshly peeled na bawang. At hindi lang yun, ang pre-peeled bawang ay maaari ring mag-develop ng off-flavors o masamang amoy at ma-expose sa mga harmful bacteria tulad ng Clostridium botulinum kung hindi tama ang storage. Ano ang dapat gawin? Bumili ng buong bawang at balatan lang ito kapag gagamitin na. Kung naghahanap ka ng convenience, mag-chop ng fresh garlic, i-store sa olive oil sa ref at gamitin sa loob ng ilang araw.
Mas matagal itong tatagal at mananatiling fresh habang natatago pa ang health benefits. Pag pre-peeled, matutulungan din ang lasa ng bawang, pero hindi ito kasing potent ng freshly peeled garlic. Ang bawang ay tulad ng gamot, kaya't dapat natin itong ingatan. Huwag tanggapin ang shortcut na nakakapagpabawas sa bisa nito. Ang pre-peeled garlic ay okay sa convenience, pero sa pangmatagalan, fresh garlic pa rin ang magbibigay ng pinakamalaking benepisyo sa katawan mo. Mistake number 4, improper garlic storage. Maraming nag-aakala na ang bawang basta itambak mo lang sa kusina, tatagal na ito ng ilang buwan. Pero ang totoo, kung mali ang paraan ng pag-iimbak, mabilis nawawala ang lakas at benepisyo ng bawang. Isa sa pinaka-common na maling gawi ay ang paglalagay ng buong bawang sa refrigerator. Oo, malamig ang ref, pero dahil basa at mamasa-masa ang environment nito, mas mabilis mag-sprout at mag-mold ang cloves. Kapag nagkaroon ng berdeng usbong, senyales na bumababa na ang nutrients at allicin content ng bawang. Mali rin ang pagtatago sa sealed plastic bags o airtight containers. Dahil walang hangin, madaling lumambot, mabulok o magkaroon ng mapait na lasa ang bawang. Ano ang tamang paraan? Para sa buong bawang with skin. Itago sa cool, dark, well-ventilated place tulad ng pantry. Gumamit ng mesh bag, paper bag o basket na may airflow. Sa ganitong kondisyon, tatagal ito ng 6 hanggang 8 linggo. Para sa peeled cloves, ilagay sa maliit na glass container at itago sa refrigerator. Shelf life, 7 to 10 days. Para sa chopped o minced garlic, gamitin agad o sa loob ng 24 hanggang 48 oras lang kasi mabilis mawala ang allicin kapag exposed sa hangin. Kung gusto mo ng mas matagal, pwede mo itong ihalo sa olive oil at itago sa ref, pero dapat gamitin sa loob ng ilang araw para iwas foodborne bacteria. Tandaan, ang bawang ay parang gamot. Kapag mali ang pag-iimbak, para mo na ring inaksaya ang lakas nito. Pero kapag tama ang storage, bawat clove ay buo pa rin ng antioxidants, sulfur compounds, at anti-inflammatory agents na panlaban sa sakit at proteksyon sa puso. Isipin mo, simpleng storage lang pero malaking tulong para manatiling malusog ang katawan mo. Mistake number 5, eating raw garlic on an empty stomach. Alam natin na ang hilaw na bawang ay isa sa pinaka-powerful na superfoods ng kalikasan. Pero kapag kinain ito ng mali, lalo na sa walang laman ang tiyan, pwede itong maging lason kaysa lunas. Bakit? Dahil ang parehong sulfur compounds na nagbibigay ng healing power sa bawang, tulad ng allicin, ay sobrang tapang sa lining ng ating sikmura.
Kapag walang laman ang tiyan, mahina ang protective mucus lining, kaya't direktang nasusunog at naiirita ng bawang ang loob ng sikmura. Maraming seniors na may ulcer, gastritis o iba pang digestive issues ang biglang napapasugod sa ospital matapos kumain ng hilaw na bawang na walang kasabay na pagkain. May mga documented cases pa na nagkaroon ng matinding abdominal pain, pagsusuka ng dugo, at sa malalang sitwasyon, kinailangang operahan dahil lumala ang sugat sa tiyan. Ano ang solusyon? Huwag kumain ng hilaw na bawang nang walang laman ang tiyan. Laging isabay sa pagkain, mas mainam kung may gatas o yogurt na tumutulong mag-neutralize ng asido. Lightly cook the garlic. Kahit na may konting bawas sa allicin, nababawasan din ang iritasyon habang nananatili pa rin ang heart at immune benefits. Kung talagang gusto mo ng bawang pero mahina ang tiyan, pwede mong subukan ang aged garlic extract. Mas banayad ito pero nandun pa rin ang maraming benepisyo. Ang bawang ay parang matapang na gamot. Kaya nitong palakasin ang katawan, pero kapag ginamit ng mali, pwede rin nitong sirain ang loob. Tandaan, respect its power. Kapag iningatan mo ang paraan ng pagkain, makukuha mo ang tunay na benepisyo nito ng ligtas at epektibo. Mistake number 6, ignoring garlic's drug interactions. Alam nating lahat, ang bawang ay natural na pampababa ng presyon, pampalakas ng daloy ng dugo, at pangkontrol ng blood sugar. Pero ito rin ang dahilan kung bakit delikado ito kapag hindi isinasaalang-alang ang mga gamot na iniinom natin. Ang bawang ay may natural na blood thinning effect. Kung ikaw ay umiinom ng mga gamot tulad ng warfarin, aspirin, o clopidogrel, mas lalo nitong pinapalaki ang risk ng sobra-sobrang pagdurugo. Isang maliit na sugat lang o simpleng bunot ng ngipin, pwedeng magdulot ng matinding bleeding. Kung umiinom ka naman ng blood pressure medications, ang vasodilating effect ng bawang ay maaaring magdulot ng sobrang baba ng BP na nagreresulta sa hilo, panghihina o biglang pag-collapse. At para sa mga may diabetes, tandaan na nakakatulong ang bawang na pababain ang blood sugar. Maganda ito kung healthy ka, pero kung umiinom ka ng glucose-lowering drugs, pwede itong magresulta sa sobrang baba ng asukal sa dugo, na magdudulot ng pangangatog, confusion at kahit pagkawala ng malay. Ano ang dapat gawin kung ikaw ay umiinom ng gamot para sa dugo, presyon o blood sugar? Kumonsulta muna sa iyong doktor bago magdagdag ng garlic supplements o dagdag servings ng bawang sa pagkain.
Tandaan, ang normal na dami ng bawang sa ulam ay kadalasang ligtas. Pero ang concentrated forms, extracts, capsules, supplements, ay mas malakas ang epekto. Maging mapagmatyag. Kapag napansin mong mabilis kang magkapasa, nahihilo, o biglang nanghihina matapos dagdagan ang pagkain ng bawang, huwag ipagwalang bahala. Sa madaling salita, ang bawang ay hindi kalaban. Isa itong makapangyarihang kakampi. Pero tulad ng lahat ng malalakas na kakampi, kailangan itong gamiting may ingat at respeto, lalo na kung may maintenance medicines ka. Mistake number 7, consuming garlic before surgery. Kung sa araw-araw malaking tulong ang bawang para sa puso at sirkulasyon, ibang usapan naman kapag may naka-schedule na operasyon o kahit simpleng dental procedure. Sa sitwasyong ito, ang bawang ay pwedeng maging panganib kaysa proteksyon. Bakit? Dahil ang bawang ay natural na nagpapalabnaw ng dugo. Maganda ito para maiwasan ang bara sa ugat, pero sa oras ng operasyon, maaaring magdulot ng matinding pagdurugo na mahirap kontrolin ng doktor. Kahit simpleng bunot ng ngipin o minor biopsy, pwede itong maging komplikado kung mataas ang garlic intake mo. May mga pag-aaral na nagsasabing ang mga taong kumakain ng higit sa 2 cloves ng bawang kada araw bago ang operasyon ay nagkakaroon ng bleeding time na tumataas ng hanggang 250%. Ibig sabihin, kung dapat ilang minuto lang ang dugo bago tumigil, nagiging ilang oras at iyon ay delikado. Dagdag pa, kung umiinom ka rin ng ibang blood thinning substances tulad ng aspirin, fish oil, o vitamin E, mas lalo pang lumalala ang panganib. May documented cases pa na simpleng tooth extraction lang sana, pero halos ikamatay ng pasyente dahil hindi agad makontrol ang pagdurugo. Ano ang dapat gawin? Itigil ang pagkain ng bawang, hilaw man, luto o supplement 10 araw bago ang anumang operasyon o dental procedure. Laging ipaalam sa iyong doktor o dentista kung madalas kang kumakain ng bawang o may iniinom kang garlic supplements. Kung emergency ang operasyon, sabihin agad sa surgical team para makapaghanda sila ng tamang blood products at clotting agents. Tandaan, sa araw-araw ang bawang ay kakampi, pero sa loob ng operating room, pwede itong maging panganib. Kaya huwag baliwalain ang simpleng precaution na ito dahil pwedeng iligtas nito ang iyong buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa pamilya o kaibigan na mahilig din sa bawang at mag-subscribe sa Ageless Vitality para sa mas marami pang senior health tips na base sa siyensya. Tandaan, ang tunay na kalusugan pagkatapos ng 60 ay hindi galing sa mamahaling gimmicks, kundi sa simple tamang choices araw-araw, tulad ng paggamit ng bawang sa tamang paraan. Ingat, stay strong, at magkita-kita tayo sa susunod na video.